Decision ni Bea to bring extra people for her comfort and her safety. I-prove nyo na nag-demand si Bea. I-prove nyo. Iharap mo sa akin, sino nagsabi niyan? Ano ba yung mga demands? Linawin lang natin. Sasagutin ko isa-isa yung demands na yan kung meron. At ipoprove nila dapat yan.
Ang kwento ng producer, yung hotel room, sinagot daw ng producer, pero Bea team, hindi sinagot ng producer.
Standard naman yan eh. Bea, kahit saan. Kahit saang project namin. Bea plus one. Okay? And then, yung i-hire ng producer ng makeup artist, yung sa hair niya, yung glam team, in other words, sagot ng producer yon. It goes without saying. Standard yon. Diba? It's up to the artist. For in this instance, si Bea, gusto niya magdala ng dagdag niyang tao, alam niya, dapat sagot niya. So, bakit namin i-demand? Kaya nagulat ako sinabi, nag-demand kami na bayaran niya. Ba't namin i-demand? Wala na sa usapan niyo. At hindi nila responsible. Decision ni Bea to bring extra people for her comfort and her safety because she wants to have, wala, malayo siya sa comfort zone niya. It's in Palawan. So, she needed these people and she knows na dapat sagot niya from airfare to their hotel to their food. Everything, sagot niya. And wala kaming hiningi sa producer. Kahit ano. Kasi alam namin, responsibility namin yon. There's only one favor we ask. Tulungan niyo kaming mag-book doon sa hotel. Kasi silang nakikipag-usap sa hotel. Silang nandun sa Palawan. Yun lang. So, is that a demand? Is that a, I don't know, unreasonable demand? Wala naman sila sinabing ayaw namin kayong tulungan. Tinulungan naman tayo, di ba? So, paano naging unreasonable yon? I-prove nyo na nag-demand si Bea. I-prove nyo. Iharap mo sa akin, sino nagsabi niyan? Food, walang issue. Bea ordered food for everybody sa team niya. Hindi na nga nila kinain yung provided ng production. Kasi Bea is like that. Gusto niyang kahit man lang sa pagkain, i-reward niya yung team niya for working hard. 'Di ba? Ganon si Bea. Palagi siyang mahilig siya, ano yan, ano niya nga daw, 'di ba? Love language niya, food.
And to make sure na yung team niya okay yun.
Oo, nagpa-cater siya sa hotel mismo. Kinausap nila yung kitchen na everyday magpapaluto kami. Pero I think sa accommodation, kasama yung breakfast. So that we didn't have to order. Pero yung lunch and sometimes daw snacks and then dinner, naka-order yon sa kitchen. Pinapaluto yon. Hindi na namin yun dinemand, ha? Kasi when they showed me yung food, Na ganito. So I called the producer, parang hindi yata enough yung food. Sabi, kasi hindi siya pang Pinoy. Walang kanin, mga ganon.
Tipid.
So sabi niya, kasi ano yan eh, siyempre we base it also on our foreigner na kasama sa set. So nung sinabi yon, ah okay. Sabi ko, Bea, eh siyempre, ano eh, kailangan, ano, according to the taste of the foreigner. Ay, it's okay, it's okay, magpapaluto na lang ako. Siyempre, kailangan ng Pinoy, may sabaw, may kanin, 'di ba? I-demand ko, hindi namin dinemand yan. For the whole duration. Bea paid for the food of herself and her team.
So, klaro po na hindi yun ano. Hindi to Okay.
So, anong demand? Anong demand sinasabi nila?
Okay.
Pero kailangan ko pa bang ibalita yan sa lahat? We didn't say all these things. We've been quiet. Sinulat lang namin yan sa lawyer. Pero kami, quiet kami. So bakit nila binabaliktad? Para lang may publicity? Ganun ba? Babaliktarin nyo? Mangiimbento kayo ng kwento?
So, mali yung speculation report na may expectation ng artista, VIP treatment. So, walang ganong demand.
Ano ba? Ano nga? Prove it to me. Anong VIP treatment? Very basic ang ina-expect mo sa shoot nga eh. Is that supposed to be dapat pang i-demand? Eh, costume nga, hindi nga magawa eh.
Sa hotel rooms daw, ang nabanggit ng source ay detabo.
Sige nga.
So, may complaint po ba si Bea na detabo yung hotel room niya?
Hindi. Yung hotel, pinapili nga kami. Merong hotel sa may city, tapos merong hotel na resort, but near the location. At pinakita sa amin ang mga pictures. 'Di ba? So, pinili namin yung near the location. And it was a decent hotel.
So, approve.
Wala kaming konting reklamo. Walang reklamo talaga sa hotel. Hindi, sino nagsabing tabo? Baka iba yung binigyan ng tabo, hindi kami.
So, hindi totoo na may reklamo si Bea about ng accommodation.
Not Bea and her team. I cannot speak for other people.
Kanino kaya galing yun? Sabi, Bea staff, yung source.
Tanungin nyo yung nagsasalita dyan. Walang ganyan because hindi totoo yan. So, ang feeling ko, gusto lang nila talaga siraan si Bea. Kasi nag-iimbento na eh. It may have happened, but not to Bea.
Ito ang sabi dito, Sabi ng producer, yung biggest star on the set daw ng 1521 ay ang Hollywood icon na si Danny Trejo. Kahit isang reklamo, wala. Yet he is a Hollywood global star unlike anyone else, but loves the producer and remain good friends with Francis Ho. Attended red carpet of 1521 in Los Angeles last June 12, and Danny has been promoting movie big time in his social media. So, it's like, clearly, it's a swipe to Bea na.
Well, then good for you because I don't know the deal. I don't know his deal with Danny. What can I say? Lalaki pati yan. Baka cowboy siya. 'Di ba? Iba yung babae. Iba yung needs ng babae.
Correct.
Hindi ko alam. Tsaka hindi ko alam usapan nila. Hindi ako kasali sa deal nila eh. O di ko nag-promote, di good for you. 'Di ba?
At sabi, everything that producer agreed to in contract with Bea, he fulfilled.
Eh kami, finulfill nga namin, over-fulfilled nga kami. 'Di ba? Na-fulfill ba niya yung costume? Pero hindi kailangan nasa contract yun eh. Meron pang dito sa atin sa Pilipinas, pati ba naman ilagay ba sa contract, kailangan mag-fit yung costume? Kailangan ba yun? Wala akong alam na ganun. So kailangan from now on, sasabihin ko, eh, make sure sa contract, kailangan fit yung costume. Understood yun eh, basic yun eh.
So, yung mga sinasabi nilang may resibo sila.
Ilabas nila. Ilabas nila. Hindi naman ako nanghihingi ng resibo, but since pinagyayabang nila, ilabas nila para makita ng tao.